Hi guys! Umupo ako dyan kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero may iniisip ako, siya yon. Charot! Pero bigla akong naisip. Meron akong gagawin pala kasi may namatay sa isda ko kaso sobrang lungkot ko talaga. Kaya sabi ko, anong gagawin ko? Kaya mama guys, nagbabalik na naman ako at pupunta ako sa mga isda ko. Di ko alam kung anong gagawin ko dyan kasi may mga namatay sa isda ko. Kaya sa para akong naiinis sa sarili ko. Ewan ko kung bakit. Pero guys, sana tulungan niyo ako. Dali. Ito na nga guys ang inyong hinihintay. Ipapakita ko na sa inyo kung ano ang nangyari sa mga isda ko. Pero iniisip ko pa rin talaga kung ba't an-, anong nangyari dito sa isda ko. Pero sobrang inis ko dyan. Pero naiisip ko pa rin siya. Charot! Kaya dali-dali akong kumuha ng tubig para ibalhin sila. Guys, yan po pala ang aking isda. Kaso po, na, hindi nyo po mabuting makikita. Pero may namatay po sa kanila, madami. I-follow nyo na ako. Bye-bye!